Okay, good day, no? So, meron naman tayong isang panibagong scoop. So, hindi kasi tayo nakontento dun sa renetouch natin. Tapos, naghanap tayo ng ano. Tingin ko magpuputi-puti pa rin kasi kapag niremedyohan natin yun eh. Ang mas maganda kasi dyan, haguran na lang lahat ng panibago. Isang buong mukha. Kaya lang, naisip ko, hanap tayo ibang produkto. Yan, isa pang paraan ng pag-industrial finish, no? Lime wash na brand niya asbestos, no? So, lime wash na pintura. So, tingnan natin. So, ang tagal na nasa akin na ito, hindi ko na nagagamit eh. Yan, dumi na. <laughs> So, may instruction naman sa likod. Tapos, hindi ko pa nabubuksan na. Eh, hindi pa bukas. Pero may ano yan sa loob. Adhesive, ayun o. Ayun o, instruction. Tubig, 1.5 liters. Adhesive, halo sa tubig. Tapos, 1 kilo. 1 kilo ba to? O, 1 kilo nga yata to. Ayan, prepare. Bago lahat. Yan, tas haluin. 8 minutes na halo. Okay. So, bago yan, prepare muna natin to kasi may tamang preparasyon din ng pader. Lalo na pag ganyang maitim ang pader mo. So, kailangan dyan. O kaya pag may pintura, no? Paano mo i-apply kapag may pintura? So, kailangan dyan, i-primer muna natin ulit. Kasi since lime wash to, kailangan niya light yung color ng ano, ng pader para lumabas yung magandang kulay niya. Yan. So, tingnan natin. Yan, okay. Primer, no? So, dalawang mano ng primer. Hindi ko na binidyo, no, kasi may vlog naman na tayo niyan. Dalawang mano kasi mapusyaw pa pag sa isa. So, katulad ng dati, kilikili ang mahirap. Tapos yan, no, hindi maiwasan may tumatalsik. Pag ganyan, punasan na agad natin habang basa pa, oh, para tanggal. Tapos, yan, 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 yan. Ayan, so magpupunas lang muna tayo. Linis-linis. Okay na yan. Pero hanggat maaari, kinabukasan na ang pahid ng asbestos, no, kasi nagpapatuyo pa yan. Mas sigurado na 24 hours lumipas kasi nag-cure na siya. So bukas naman natin pahiran ng asbestos. Saan na ba yun? Linisan muna natin yung gilid-gilid. Hindi maiwasan tumatalsik ko. Tingnan mo nga. <laughs> Pag nag-roller ka. Okay, tuloy tayo, no. Ayan, puting-puti na. Mas pumuti pa nung natuyo, no. Ngayon, <clears throat> yan, tingnan natin paano to.
1.5 liters sa tubig. Ang dami naman. Sa isang kilo. Isang kilo nga ba to? Tapos ang gagawin natin, hindi natin ilalahat. Timbangin ko nga muna kung isang kilo to. Yan. Isang kilo. Yan, isang kilo nga. So, buksan natin. Tingnan natin kung anong laman. Ayan. Ito na. Hardener. Ah, adhesive, no? Ah, ayaw. Ah, ayaw matanggal. <laughs> Kasi kakaiba yung powder. Ano nga bang kulay ito? Hindi ko na maalala. Ah, sobrang pino. Umuusok pa. Tanggalin ko nga muna. Yan. Fla pala. Fla. <laughs> Ganyan din yan, tingin ko. Naalala ko, no? Halos ganyan din kahawig. Pero dito, <clears throat> may primer tayo. Yan, kalahating kilo lang muna tayo. <clears throat> Hindi ko na binidyo lang buo, no? Kaya matagal magtimbang. Kasi yung tubig, syempre 1.5 liters sa isang kilo, so 75 grams sa kalahati. Tapos unahin natin ilagay yung adhesive, kalahati din. Baka sumobra, patay tayo. Tansya na lang. Yan, kalahati na yan. Konti pa. Parang konti ng tubig. Okay na yan. Saluin daw ng 8 minutes. No, so matagal-tagal. Saluin na lang natin muna. Okay. Konti-konti lang muna. Halo. Okay, haluin ko muna ito. Oh! Gray na. Bilis mag-gray ah. Dapat malinis yung lalagyan nyo ah. Ako pinagtiyagaan ko linisin to. Okay, haluin ko muna. Okay. Halo naman na. Tingin ko. Sinunod ko talaga 8 minutes. <laughs> Kahit nakakapagod. <laughs> Tsaka sobrang alikabok ng ano niya. Ngayon, usually brush pinang-apply nila, no? Eh ako ayoko ng ano, ayoko nung guhit-guhit ng brush. Lilitaw yun dito sa finish natin eh. So try natin foam. May foam ako ditong retaso, tapos bibilugin ko na lang. Yan, pwede nga rin basahan tingin ko. Tapos apply natin. Sawsaw lang. Sawsaw. Oh, yan, bilog oh. Tingnan natin anong mangyari. Pag wala, balik tayo sa brush. <laughs> Yan, so balik tayo sa foam. Kaya lang pag ano, ayan, may buo-buo talaga. Oh. Ayan. Ginagawa ko, pitpitin na lang ng todo. Para mawala yung buo-buo. Tapos hindi ko na binilog. Ano na lang. Tapos pag may namumuo, durug-durugin.
Namumuo minsan eh. Diba? Tapos mga dalawa, tatlong mano. Yan, so time lapse na natin, no? Para lang makita nyo lang anong itsura kapag sa unang mano at pangalawang mano. So dito, unahin natin sa taas, tapos pababa. Pag may namumuo, pansin nyo may namumuo minsan, may mas dark. Ganun po, ganun siguro talaga. Hindi mo naman matansya kapag malapit ka na. <clears throat> Tapos na. Ganun lang. <laughs> O, mga 10 minutes lang yan inabot. Dito lang ako nahirapan sa may saksakan kasi nadadamay malagyan. Ayan, tas second coating. Ayan, mas maganda na siya itsura kapag second coating yun. Mas darker na. Although na sa kilikili na naman. Tapos ayan, bumaba pala ako dyan kasi nung nag second coating tayo, yung mismong foam, natitigasan na ng halo. Kaya binanlawan ko muna ng tubig, tapos piniga, ayan, tapos bumalik ulit ako sa pwesto ko. Ayan. So, tuloy lang yan hanggang sa mapunuan, no? Halos, ano, mas mabilis pa siya kaysa mag-primer eh. So, halos mga tag 10 minutes lang ang pahid ko dyan kasi madali naman mapuno. Tsaka umiitim na agad. Yun nga lang. Yan, okay na, no? So, nakatatlong mano tayo. Maitim pa. So, 3 days ang curing kasi na ito. Pumuputi siya kapag natutuyo, no? Tsaka, siguro balikan natin itong mga mapusyaw pa. And may mga namumuo. Ayun, no? Siguro pagtuyo, lihain na lang natin kasi hindi rin ganun kakinis. Unlike yung gawa natin nung nakaraan, no? Yung pag-skim coat lang, smooth. Ito medyo rough. So, lilihain, tapos, ewan ko top coat din natin. Pero ano, okay na yan. Naging problema yung mga kantuhan. Tsaka masyado makalat. Yung kantuhan, brinash ko na lang din ng maliit. Maliit na maliit na brush. Kasi hindi pumapasok yung foam. Tapos yung kamay. Sa kamay ko wala naman naging epektong masama. Unlike na nabasa parate. Ayan, so antayin natin to 3 days, no? Tapos tingnan natin anong maging itsura nito. Okay naman, di ba? O mamaya-maya kaya tingnan natin pagtuyo. Okay? Mas maigi na wag nyo na lang simutin, no? Ay, may natira tayong konti sa tatlong mano kasi nasa ilalim lahat ng powder. Mas malapot na siya, no? Tapos mas malaki yung tsansang mag-ipon-ipon siya dito sa pader. Kaya hindi ko na sinimot. Lapot eh.
Ayan, no? Ano kaya itong namumuo itong kulay putik na to? Nag-ipon-ipon siya, tapos naging butil. Buti na lang di natin sinama. <clears throat> Oh, namuti na. Oh, mga makalipas ng 30 minutes, no? 30 minutes mo, 45 minutes. Di ba? Sabi sa inyo, parehas lang yan nun eh. Pero, medyo ano pa, oh, nagpupulbos pa. Kaya, tayo natin siya mag 3 days dyan. May pulbos-pulbos ng powder. Kasi nga, semento, no? Although, ganun din naman yan sa pag-brush. Magpupulbos pa rin. Kaya, antayin natin matuyo, no? Sige. Balikan natin to after 3 days. Okay, after 3 days, ayan, oh, pumuti na ng todo. Ito yung skim coat natin. Ito yung asbestos natin, no? Tapos medyo nag-dirt yung ilalim. Dinoblihan ko pa kasi ito. Pero okay lang din naman. May kapit. So, lumalabas na, ayan, ewan ko, kita niya. Ito kasi doble-doble ko pa. Kita ba? Parang sand finish. Tapos may mga konting ambok. Tapos may puti-puti. Makikita niya siguro kapag inilawan natin. Ilawan natin ito. Yan. Oh. Ito, dinoblehan ko pa kasi yung may patchy-patching puti-puti eh. Dapat di ko na dinoblehan. Dito rin pantay ng kulay. Yung huling mano, mas dark. Malabas na 4 coating na to. Ito 3 coating. Pero hindi naman masyadong halata. Tsaka ito, ayan. Yan, yung mga ambok-ambok na yan. Nakaambok to ng todo. So, lilihain na lang natin. Ayan. Oh. Para magpantay-pantay, no? Maganda siya. Parang lumalabas na yung mga sinaunang finish sa mga Greek. Greek finish sa mga ano nila. Maganda siya kapag hindi mo hahawakan. Kung hindi naman mahahawakan, hindi yan masisira. Pero medyo matigas din naman eh. Oh, yun nga lang, dumihin. Dumihin ba? Ay, ay. Oh, walang pulbos. Walang pulbos ah. <laughs> Okay. Galing. Pero tayo, tatop coat pa natin, no? Kasi lababo to eh. Mababasa ng tubig. So, itatop coat natin para may protection din siya. Pero kung tutusin kahit wala ng top coat eh. Ganda naman na. Patay natin yung ilaw.
Ayan. Yan na. So, may hirap na parte, kilikili, ganun pa rin. Tsaka yung saksakan, tinanggal ko muna yung cover ng saksakan. Usual pa rin naman. Ito, brinash ko na lang yung kilikili. Yan, okay. So, lihain na lang natin. Tapos, top coat ulit natin ng matte. Yung pinata-top coat natin dito. Matte shield. No, mas gusto pa rin matte eh. Pero maganda rin siguro kung gloss. Pero nasa sa inyo, no? Ayan. Parang ano, pintura rin. Okay. Sana at may nakuha kayo kahit paano, no? Kung gusto nyo ganitong finish, isa pang paraan para sa industrial finish, no? Ito skim coat, ito asbestos. Pero mas mahal to. Yung isang kilo ko, more or less 1,000 yun eh. <laughs> Tapos, kalahating kilo yan nalagyan, tatlong mano. Ilan, hindi kasi nakalagay kung ilang coverage, eh, no? Pero nasa sa inyo naman. Maganda naman yung finish kahit mahal. Worth it naman. Basta parati lang, mas maganda may primer, no? Okay? Thank you. At mga susunod pa nating pwedeng i-video dito sa munti nating bahay, no? Okay?